Ay, magandang araw mga idol. Wala nga muna tayong content. Trabaho muna kasi may binubuhay tayong mga anak at pamilya. Kailangan magkayod araw-araw para magkapera, mabayaran ang utang para walang maririnig na mura. Ganon nga naman talaga dapat ang utang binabayaran nang hindi ka sa motor o sasakyan sasagasaan. Ikaw nga naman ang utangan, sigurado sa galit. Pag naningil, lulubo ang iyong tiyan. Ito na nga ako mga idol, nagwi-welding ng tindahan ng kabarangay namin. Oh, ano inisip mo? Mangungutang naman ako, no? Mali ka. Kung natapos ang tindahan at nagkalaman na. Joke lang. Shout out nga pala sa mga nangungutang gaya ko. Kung wala tayo, walang namimilipit sa galit ang kapitbahay natin na may-ari ng tindahan na masusungit. Part kaya ng ecosystem yan.
有人。
Siya nga pala mga idol, hindi lang pala welder ang skill ko. Karpintero, driver, tile setter, mason at woodcarver pa ako. Huwag mo isipin ng masyado ang sinabi ko kasi minsan ako may pagkabulero. Joke lang yung iba. Gaya ng syota mo, ilang beses kang sinabihan ng I love you, joke lang pala. Hindi mo namalayan na fall na pala sa iba. Aray! Kung nakaabot ka sa puntong ito, pwede bang ma-share mo itong video? I-like? Thank you!